Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit uhaw? Avail na kayo, mga katol, mga kapar, mga kasis. Grabe, sobrang mura na sa halagang 210. Buy one take one pa. Tapos, napakasulit na kasi nga, alam nyo po ba, napakamura na po nito dahil nung tiningnan ko po yung price nito sa mall, nasa 1,000 na higit po. Yun po yung katotohanan. Tapos, ang ano po niya, napaka matagal niya pang lumamig. Grabe. Dahil ito po yung ginagamit ko. Kumukuha lang po ako ng tubig sa ref namin at di ko na po kailangan ng ice. Matagal na talaga siyang lumamig. At yung mga baso nyo, hindi na po tatambak sa lababo nyo. Kasi ito na lang yung tinitimbulan ko ng tubig. Sa isang araw, hinugasan ko lang to isang beses lang po. Yan po, napakaganda po niya. Matagal ko na po itong ginagamit kasi yan po itong ebidensya natin, mga katol. Yan po, yan. May ano po siya, may mga pakpak na po yung pintura niya. Stainless siya, napakaganda at hindi po talaga masasayang yung pera niyo. Avail na po kayo. Ito po yung marirecommend ko. Thank you.